Great day! Mabuhay ka, boses! Panahon mo na. Oh, ikaw mismo. Ito na yung moment mo.
Ito na ang pagkakataon mong bumangon, gumalaw at magsimula. Ang tagal mo nang naghihintay. Nakatingin ka lang sa iba habang sila ang umaandar, habang ikaw nagdadalawang isip. Pero ngayong ikaw na ang nasa harap, anong gagawin mo? Tandaan mo, hindi lang apelyido ang minana mo. Minana mo rin ang kwento ng mga nauna sa'yo. At kung wala man silang naiwan, huwag mong gawing dahilan yan. Gawing mong hamon yan. Patunay na kaya mo pa ring tumayo at gumawa ng sarili mong pangalan. Hindi ka binigyan ng pagsubok na hindi mo kayang buhatin. Kung mabigat man yan, baka dahil malaki ang nakatadhana sa'yo. Tapos na ang taon. Pero tanong, nasaan ka pa rin? Andiyan ka pa rin ba sa parehong pwesto kung saan ka nagsimulang mangarap? Ilang beses mo na bang sinabi sa sarili mong bukas na lang? Eh yung oras, wala namang pakialam ang oras kung birthday mo, Pasko o bagong taon. Tuloy-tuloy lang yan habang ikaw, daming arte, daming excuse. Sige nga, tanungin mo ang sarili mo bago ka gumawa o bago ka hindi gumawa. Yung ginagawa mo ba ngayon, makatutulong ba yan para makarating ka sa gusto mong puntahan? O pinapahina ka lang? Pinatatamad ka lang? Pinalalayo ka lang sa totoong goal mo? Huwag mong hayaan na taas lang ng katawan ang sukatan mo. Dahil yung tunay na lakas nasa loob, nasa mindset, nasa disiplina, at huwag kang matakot sa hirap. Kasi ron lumalabas yung totoong galing mo. Yung bang tipong kahit pagod ka na, tuloy ka pa rin. Kasi alam mong may dahilan kung ba't ka nagsimula. Alam kong mahirap. Alam kong minsan mag-isa ka lang. Pero ito ang katotohanan. Lahat ng yan, sulit. Walang mas sarap sa pakiramdam na mapatunayan mong mali silang lahat. Yung mga nagsabing hindi mo kaya, na hindi ka uubra, tapos makikita ka nilang umaangat, lumalaban, bumabangon. Araw-araw. At alam mo ang pinakaastig sa lahat, pag nakita ka nilang nagtagumpay, maiisip nila, pwede rin pala ako. Kaya wag mong sukuan yung daan mo dahil lang hindi nila maintindihan yung lakad mo. Yung hirap, kasama yan sa proseso. Pero yung tagumpay, para yan sa mga hindi umaatras. So simulan mo ngayon, hindi bukas. Hindi sa bagong taon, hindi kapag ready ka na. Dahil walang perfect timing. Ang meron lang ay disiplina at desisyong hindi na ako papayag na matulad ulit sa nakaraan. Gawin mong misyon ang maging mas matalino, mas malakas, mas maayos, mas disiplinado, mas produktibo. Hindi dahil kailangan, kundi dahil kaya mo. Huwag kang papayag na mawala ka lang ng walang kwento. Kasi yung kwento mo, mahalaga. Ang kwento mo ang magiging inspirasyon ng iba para tumuloy rin sila. Kasi kung hindi ikaw ang magpapatunay na posible, baka wala nang maniwala.
At tandaan mo to, disiplina ang susi sa kalayaan. Kalayaang mabuhay ayon sa gusto mo, hindi sa dikta ng iba. Hindi ka talunan. Isa kang tagapagbago. Kaya kung natalo ka dati, huwag mong gawing wakas yon. Lumaban ka ulit dahil nasa loob mo ang tagumpay. Ngayon ang simula. Huwag mong sayangin. At kung may natutuhan ka, like mo to, share mo sa kakilala mong kailangan din marinig to. Mag-subscribe ka na at i-on mo ang notifications. Hanggang sa muli, mga kaboses!